Ayan guys, malapit ng mapuno. Mm. dyan namin isasalin. Sa imbudo. Ayan o. Ano ang Ito yung ano niya. Anira. Anira ba? Solid guys. Sana. Apatay po po Gawa kang kugar. Sasali na po. Kaputan mo na. Para hindi pumatapon matapon. Aday, tusok. bulak bulak guys. Ito ang tunay na fresh. Aray, aray, aray. Ang daming lamok. Mm -hmm. eh lang. Sige lang. Ayan guys, mag-iisang galon siguro, sobra. Sobra siguro. Madami pa. Ayan na guys, kalati na. Ayan. Ah, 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 ah. <laughs> Swat out. sa nagpapalis <laughs> swat out sa nagpapalis Subrayan gar swat out guys swat out swat out Ayan na guys, yung kukuno na. Okay. Ito guys. 1-0 tolos. 1-0. Meron pagar. Ito. Ang fight. Wala mo ito. Ano ni? Eh? Wala na. Tinaktak ko na yun na. Masira mo Tapos may maliit pa guys. <laughs> Puno pa yan guys. Puno pa ito guys. <laughs> <laughs> Sakto guys. Pampalit gin. Pampalit gin.